Ang ganda ng view. Ang ganda ng bulaklak. Hi, Vince. Overlooking sa bundok ng Tralala. Here we are.
Mama, nangangagat, nangangagat ba ng kambing?
Sa bundok ng Tralala. Ewan ko anak ko na.
Kasi may kambing na lumalabas dyan eh. Nagdudugo ilong ko. Pag kumukuha ko ng kulahe, may kasamang dugo.
Iyo. Hilig anak. Baka nasugat.
Wow! Ma, picture mo naman ako. Ma, picture mo ako, ma.
Ta. Ta.
Ma, picturean mo ako.
Hmm?
Picturean mo ako.
Sige, go, Vince. Hmm? Careful.
Mama, picturean mo ako.
Ay, ang galing ah. Hmm, picture kayo ni Ate Tete. May... Huwag mong pawa, pahilain na, masisira yan. Hmm, bayayan.
Mama, picturean mo ko sa cellphone ko, ma.
Hmm?